Nagkasalubong pero hindi nagkasama. Sa katubigan, napakaraming bagay ang tunay na nakakapamangha sa ating paningin, lalong-lalo na sa karagatan. Maraming mga nilalang doon na patuloy na nadidiskubre ng mga eksperto. Pero ang isa sa tunay na nakakaagaw ng pansin ng karamihan ay kung bakit di naghahalo ang magkaibang tubig sa isang parte ng malawak na karagatan. Ang partikular na lugar na ito ay iyong makikita sa hangganan sa pagitan ng Pacific Ocean at Atlantic Ocean. Bago tayo magpatuloy sa ating paksa, alamin muna natin ang tungkol sa karagatan. Sa ating mundo, iisa lang talaga ang tinatawag na karagatan. Subalit nahahati ito sa limang bahagi. Pinangalanan ito ng tao upang madaling matukoy ang lugar. Ang limang bahagi ng karagatan ay Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Arctic Ocean, at Southern Ocean. Iisa lang talaga ang karagatan sa mundo natin at ang 71% ng mundo natin ay binubuo ng karagatan at ang natitirang porsyento ay puro kalupaan na. Kapag pinadaloy mo ang tubig mula sa mataas na lugar, ito ay babagsak at kaagad na humahalo sa lapag na meron ding tubig. Kung iyong iisipin, ang tubig na nagmumula sa Atlantic Ocean ay dapat na humalo sa Pacific Ocean kapag nagkasalubong na sila. Ganon din dapat ang tubig na nanggagaling sa Pacific Ocean. Kapag narating nito ang kinaroroonan ng katubigan ng Atlantic Ocean, ay dapat na humalo din ito dahil parehas silang liquid. Ayon sa mga eksperto, maraming pagkakaiba ang katangian ng tubig sa pagitan ng Atlantic Ocean at Pacific Ocean. Napag-alaman nilang magkaiba sila kung ang pag-uusapan ay composition, density, at water movement. Tungkol sa komposisyon, magkaiba ang Pacific Ocean at Atlantic Ocean pagdating sa kulay at alat. Kapag nagkasalubong ang maalat na tubig at tubig tabang, hindi kaagad sila naghahalo. Nagaganap ang tinatawag na haloclines o ocean clines. Ang ideyang ito ay nagmula sa sikat na si Jacques Cousteau dahil minsan nang siya ay lumalangoy sa karagatan, ay napansin niyang tila magkaiba ang kulay ng dalawang bahagi ng katubigan. Mas umiilalim ang maalat na tubig kumpara sa tabang dahil mas mabigat ang tubig alat. Ang ibig sabihin ay mas dense o denser ang tubig alat kesa sa tubig tabang. Magkaiba rin ang mga nutrients na nanggagaling sa Atlantic Ocean at sa nanggagaling sa Pacific Ocean. Bakit nga ba mas maalat ang tubig na nanggagaling sa Atlantic Ocean?
Dahil ito sa Amazon River. Noong unang panahon, milyong mga taon na ang nakalilipas, ang Amazon River ay dumadaloy patungong Atlantic Ocean at dumadaloy din ito patungong Pacific Ocean. Subalit dahil tumaas ang level ng Andes Mountains, tuluyan na nitong naharangan ang tubig na umaagos patungong Pacific Ocean, hanggang sa permanente ng umaagos ang Amazon River patungong Atlantic Ocean. At dahil mayaman ang Amazon Forest sa likas yaman, ang mga nabubulok at mga nutrients na nanggagaling dito ay inaanod patungong Atlantic Ocean. Kaya nagiging mas maalat ang Atlantic Ocean kumpara sa Pacific Ocean. Habang umiinog ang mundo natin sa kanyang axis, nagdudulot ito ng iba't ibang current o pag-agos ng tubig. Nagsasalpukan ang current ng Pacific Ocean at Atlantic Ocean. Isa rin ito sa pinakamalaking dahilan kaya't hindi kaagad na naghahalo ang katubigan sa pagitan nila. May mga ilang lugar din sa karagatan na kakikitaan ng ganitong pangyayari. Pero mas sikat ang makikita mo sa pagitan ng Pacific Ocean at Atlantic Ocean.
Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video ito, please don't forget to click like and subscribe to this channel for more updates. See you again!